Ayan, ang sarap po man din mga kaprensi, pagkaganari ang sausawan ng mangga ay talaga namang pangdali. Ay tayo po muna ay mangunguha na ring mangga at napakadami po baya naman ng bunga. Ay makabuwig-buwig po pati ang bunga, ay makuha na po tayo ng marami at pwede po natin aring kain-kainin. Tapos ay magawa po tayo ng masarap na sausawan ay ari po'y saglit laang sa akin at ari po'y ubos din agad. Ay gayon po talaga ako katakaw sa mangga. At dahil nga po hindi na natin abot yung matataas, abay walang problema yan, meron po tayong kawit. Ay kadami naman po talaga nating nakuha at talaga naman pong nabayok ang basket. Ay hindi naman po natin ari akainin ng isang kainan laang. At pag nga po inubos natin ari ng isang kainan laang ay tayo po ay magakambulos na rin. At pagkatapos nga po nating manguha ng mangga ay tayo naman po ay magagayat-gayat na ring bawang. Tayo nga ni po ay magawa ng masarap na sausawan na ring mga pinanguha nating mangga. At simpleng luto nga lang po ang ating agawin dyan pero masarap. At pag natikman nga po ninyo aring ating agawing sausawang ari ay mapapasabi ka po ng huyo ka sa akin, maglaway ka ngayon. At para po lalo kayong maglaway sa ating agawing masarap na sausawan ay lagyan po natin yan ng pampaasbok ng bunganga, ang maanghang na sili. Mga tatlong pirasong sili lang po ang ating alagay at ari po ay talagang makamaanghang. Ay ang sabi nga po, masama din daw po ang nasusobrahan sa pagkain ng maanghang at nakakalabas daw po yan ng batungol sa puwit. At hugasan po natin ng isang beses yung ating alutuing alamang para po ay medyo mabawasan yung kanyang alat. At pagkatapos nga po nating hugasan ay tayo naman po ay magsalang nitong kawali at lagyan po natin ng mantika. At ilagay na po natin yung ating hiniwa-hiwang bawang. Ilagay na rin po natin yung ating hiniwa-hiwang sibuyas. At dapat po medyo marami-raming mantika yung ating alagay dyan para po pag naluto yung ating alamang ay hindi po tuyot ang pagkakaluto. At naglagay din po tayo dyan ng kaunting suka para medyo matagal ang buhay ng ating alamang. At lagyan na rin po natin yan ng asukal na pula at atin po yung halu-haluin. Maliban nga po sa sausawan ng mangga ay makamasarap din po aring iulam sa kanin. At yan ang bango din po ng kanyang amoy at ilagay na rin po natin yung ating hiniwa-hiwang sili. Ay ari nga po ang kagandahan din eh pag medyo marami-raming mantika yung ating nilagay at hindi po nanunuyo ang ating pagkakaluto. At pag ganyan na nga po ang kanyang itsura ay atin na po yung ahunin at nang malanta ka na. Nako mga kaprensi ay magluto na rin kayo ng ganari at ari makamasarap talagang sausawan. Abay syempre kahit simple lang ang ating luto, lagyan natin yan ng design. At dahil nga po nakaluto na tayo ng masarap na sausawan ay tayo naman po ay magbalat na ring mangga. Ay ari po ang makamasarap na mangga dun sa ating nilutong sausawan at ari po ay manibalang. At pag nga po kinagat natin ay talaga naman pong nalangut-ngut sa ating ngipin. Ayan na nga po, lagyan na natin ng ating sausawan ay nakapo ay talaga namang mapapasabi ka ng huyo ka sa akin, maglaway ka ngayon. Tikman na nga po natin yung ating ginawang sausawan ay nako ay pagkasarap po man din, talaga namang malutong-lutong pa yung mangga. At napakasimple nga laang ang ating pagkakaluto sa ating alamang ay pero napakasarap. At tamang-tama laang din po yung kanyang tamis. O ano ngayon, huyo kayo sa akin, maglaway kayo ngayon. Mga ka-friendsi, thank you for watching.